Guys, eto yung may nag-invite sa akin immortal. Nag-unfollow lang sana ako dyan, guys. And biglang may nag-invite sa atin. Ayan. Pagpasok ko par, naka 5 man kami. Ang tataas ng rank, guys, mga high points. Eto, 482. Eto, 123. Eto, 202. Tapos eto guys, merong highest rank na 404. So dito hindi pa kami kompleto kaya nag-invite sila.
Invite ko si Nathan.
Oo, tas
Hoy, Nathan, pasok ka. Ayan na si Nathan. Nathan, mugmay ka, tangina mo. Andyan si Boss W4knu, sapakin kita dyan eh.
Gago, lahat trip to mga to guys, para mga hindi high points.
Chat mo nga dun.
Invite kita isa. Charlie.
Tol, ano tol, ano to?
Manahimik ka yan, mag-invite ka ng isa. Gago.
Ano tol, ano?
Yung mid laner.
W4knu, napaka...
Sarap mo, baby.
Dito guys, kompleto na kami. Ayan, yan.
Ayun. Game, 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 game. Si Boss W4knu yan, oh.
Ako no, konti mo to, ano?
So challenge ko na sila guys, triple double 500 sa makakagawa.
500 to, tol.
Tingnan mo kasi, oh. Tingnan mo kasi yung sabi ni Boss W4knu. Sino maka triple double pa 500, tang ina Nathan, bobo mo.
Yeah. Triple double lang link, what di ba? Ano yung sabihin nun? Yung ano?
Basta, triple double.
Ano yung ano nun, tol?
Makita niyo naman yun eh.
Kill yon, kill. Gara magor, demonyo ito. Butas ka lang eh.
Oo nga, tangina mo, ako na nga mag-core. Buisit ka talaga.
Ako na magor.
Mag-core ang puta. Bubo, XP ka lang, gago. Huwag ka na mag-core.
XP lang ako. Ayusin mo magor ha.
Huwag ka na mag-core.
Pangga natin. No, kung mapayan yung Angeles City natin.
Ulol. Huwag ka mag-Arlott, tangina mo. Bubo ka mag-Arlott. Gago. Chamba lang yung savage mo, tangina mo.
Matang ina ka, binuhat nga kita, kinang ina kang kupal ka.
Ulol, ako pa binuhat mo, gago ka pala eh.
Demonyo ito.
Manahimik ka yan.
Minsitthar, boss back!
Core chips, core chips. Kopra, boss W4knu.
Pakitaan kita mag-gore. Pakitaan kita mag-gore. Tingnan mo.
Pakita mo ako, boss W4knu. Ay, demonyo ito, ayusin mo yung retry mo ha.
Ito lang. Gago ang puta. Ako pa sinabihan mo, ayusin 3-3. Tapak-tapahingat yan eh.
Ako kaya retry.
Ano ka lang? Cyber, ay mo cyber.
Gusto mo magling ako?
Huwag na, baka maglakad ka lang eh.
5 blade.
Putang ina, 5 yun.
<laughs>
Abutan langit.
Ulol. Fuck you. Ano, san? Sana ba, tol? Sana? Sana?
Sana lang.
Double lang tayo. Laban
Oh.
Wala lang.
Saan na yun? Alam mo eh.
No choice na eh. Tangina niya eh.
Lock mo na yun, alam mo eh.
Yun.
Gildark, Granger.
Alang.
Pakita si boss na ano, pakita natin, tol.
Puro kapakitaan eh. Puro ibat. Wala nang tira.
Chill mo lang.
Kupal.
Gago, tol. Kalabang yung kambal ko.
Kakambal nila Boss W4knu pala yung kalaban natin eh. Wala tayong gagawin dyan, tangina. Surrender na lang. Uy, Nathan, ayusin mo ah.
Vital.
Protect kami dyan sa XP mo ah. XP, babasagin natin.
Ayusin mo yung core mo ha.
Gago, ako pa sinabihan mo, tangina mo.
Ito, Berto, Berto.
Roberto.
Yan, na-stun yan.
Hindi, patay yan.
Sige, lubang mo si pare.
Gago, nakabilis.
Gagi na.
Gago, hindi ko napatay.
Bilis, kaya tabulin, kaya tabulin. Patay ito sa akin.
Uy, baka na dyan. Ito, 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 ito.
Ba one kill na siya?
Ulol, pakyo. Ayun, ayun. Tumulong si Boss Wakno.
Sinasadya mo lang para wala kami assist eh.
Tara, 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 kaya to. Wag na, wag na, wag na.
Andyan, papunta yung Cyclops ha.
Alay na boss ano.
Nasa ligid yung Cyclops. Back muna, back.
Tangina. Ang bobo mo, Nathan. <laughs>
Ang ina ka. Ayusin mo.
Yung turtle, yung turtle. Yung pagong, tangina.
Tara, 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 tara.
Silipin mo, gago.
Lowo ko. Lowo ko.
Gago, tangina, pinagtulungan ako.
Bigyan na to, bigyan na yan, bigyan na yan. Lowo ko.
Uy, ayun sila bumaba para makuha niyo yung challenge.
Total.
Umayos ka, Nathan, gago.
Maganda yun na. Ayun sila bumaba.
Ba't ako dinadamay mo? Ayusin mo rin.
Para makuha niyo yung challenge.
Tara, boss, tara, boss, tara, boss.
Gago legit guys, mga balagbag kalaban. Mga walang patawad par. In early kami dyan guys, di na kami pinabangon.
Bruno daw.
Gago, tangina, dito na naman. Matipan.
Gago. Gago.
Sabi ko rito guys, trade bot, nasa top yung kalaban eh.
Ay, tangina. Lost tech na nga si Boss W4knu, dinamay nyo pa sa kalukuhan nyo.
Steve, tol. Tsaka mo si Steve.
Tara, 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 ito.
On the way sila dito, on the way sila.
Tara. Pasok ka.
Bag, diligads tayo dyan.
Ano na, Nathan? Pasok nga eh.
Tara, tara. Dito. Oh. Flicker na, flicker na.
Back muna pre, back muna.
Kupal. Wala.
Back.
Bugbog. Putang ina.
Kaya na bigay bubog 1-4.
Tangina mo ako pa sinisi mo, gago. Maayos nga.
Tangina mo, demonyito ah.
Parang magiging toko tayo dito ah.
Demonyito ang puta. Demonyito ba ako? Ulol, fuck you ah. Ayan na, yung Bruno, gago, nagwawala na.
Sino yan,
Kanina pa yan.
Hindi wala, tol. Pakita ko, tol. Pati.
Fuck you ah, binugbog nga sa rin. Tangina mo. Ulol, patay ang bubo. Tangina mo. <laughs> Manahimik ka na.
Tangina mo, di ka makaretry.
Mag-retry na sa blue buff, retry, edit.
Gago, wait lang puta. Gago, mga amateur yung kalaban. Tapos tayo, immature.
Immature. Anong immature?
Challenge nyo, oh. 7 to.
Tangina mo, gago ka.
9K.
Tama yun.
Boss na ano. Demonyito, ayusin mo mag-retry.
Anong ayos yung mag-recruit? Tangina mo, hindi ka nga maayos mag-XP, gago.
Patay yan, patay yan, patay yan, patay yan, patay yan, patay yan, patay yan.
Patay ito!
Nice one. Ayun, dyan na kayo mag-ano. Hindi na kayo makakabawi.
Back mo na, pre. Back mo na.
Dito nagkatalo.
Back mo na. Ay na, side tayo dito.
Kuwit kay
Demonyito, Dep! Patay ka na naman.
Tay nga ako, tangina mo.
Tara, ubusan na kita, rock down. Tara, barak down tayo.
Ayoko na. Ayoko na, ayoko na.
Ayoko.
Bakit?
Ulol, putang ina mo, gago.
Tangina niyo.
Doon so, hindi silver.
So, oh, tangina mo.
Ulol.
Red 3 na lang edit, red 3 yung ano. Di pa mo ba?
Ulol, gago.
Kalaban ah.
Tingin na nyo, ayoko na. <laughs>